Yan po. Ito na po yung spray namin ng September seven na amin pong pampasko. Yan, makulimlim na naman. At sigurado pong uulan ito mamayang hapon. Lalo na po at meron low pressure area. Kaninang umaga po ay inabala kami. Dahil umambon po ng medyo malakas. Yan. Oh, pangalawang hakot namin ng tubig. Yan. First shot, thirteen Duffy. Matindi na agad ang kalaban. Totoo po yung sabi ni Konsyal Danny Kagimbal. Matapang ang insekto sa lugar na ito. Totoo nga po mga kaparm. Kasi nakita ko po kaagad. Imagine, thirteen days pa lang, napakarami na ng maninipsip. Oh, nakakita po agad tayo ng presensya ng capsid bug. May mga pagong-pagungan, yung babao na itim. At meron din pong uh, brown plant hoppers. At umiitim na po agad ang bulaklak dahil po sa kauulan. Kailangan po kasing maintindihan natin na aktibo po ang punggos kapag lagi pong umuulan mga kaparm. Kaya gumamit na po tayo dito ng Superstar. Mabuti po at may tira pa tayo uh, nung last season. Kaya nagamit po natin ngayon sa first shot mga kaparm. So yun po. Isa po sa tips ko sa inyo, uh, pilitin nyo po na first shot pa lang eh, maging maayos na po ang ating insecticide at fungicide kung ganito po na lagi pong umuulan mga kaparm. So maganda po yung location, hindi po masyadong dikit-dikit yung puno. Yan, dalawa po silang bumubuga. Parang bulldog. Ayan. Dalawa po sila. Na ngayon po ay uh, kasalukuyan na ang amin pong bulaklak ay thirteen going to fourteen days pa lang mga kaparm. Yan po, oh, dami po agad kalaban, oh. Yan. Hindi pa po nabubugahan itong puno na ito. Yan po, oh. Totoo po yung sabi ni Kuya Danny na matapang ang mga kalaban sa lugar na ito. Pero yung first batch po natin eh hindi po nakaporma ang kurikong mga kaparm. Yan, at uh, binabalot na. Yan. So thirteen days pa lang, meron na po agad atake ng hoppers. Yan. Oh, may mga lady beetle, brown plant hoppers. At syempre, ayan po. Yan, uod. Kaya gumamit po agad tayo dito ng dalawang klase ng insecticide, isang contact at isang systemic. Fungicide, ganun din, isang broad spectrum at isang systemic with curative action, mga kaparm. Yan, si Parang Bulldog. Dalawa po silang bumubuga. Kumain lang ng bahagya. Pare, matatapang hayop ano? Talagang talagang matapang talagang hayop dito sa lugar na ito. Yan, yun po yung base namin. O, mamaya, doon kami lilipat sa may baka na yun. Malayo ang distansya ng hose, hindi aabot. Dito po kami muna sa unahan.
Nakadalawang igib na kami. Ngayon po ay mag-aalas dos na ng hapon. Yan. Yeah. Pero kaya pa. Kaya, kaya pa. Siguro mga alas kwatro. Alas kwatro pare, makauwi na tayo, no? Kaya. Meron pa tayo sa kabila, kabilang sapa pa. Yan. Ito po kasi yung uh, kalahati nung area na yung first batch po natin ngayon ay fifty-three going to fifty-four days na. Ngayon hinati po natin sa gitna dahil mahirap po kung magkakaroon ng mga critical situation at hindi po natin mako-cover ng spray ng buong isang araw. At hindi nga po tayo nagkamali. Dumaan po tayo sa butas ng karayom dahil naging maulan at uh, dinaanan tayo ng habagat. Mabuti nga po at uh, marami pa rin pong natira. Awa ng Diyos mga ka-farm. Estimate ni Kusyal Dani na bumisita sa atin kanina, minimum twenty sacks yung ating uh, first batch. Yan. Yan po yung mga bulaklak namin, no? Delay po ang paghaba niya. Yan, kaya naghalo po tayo ng uh, one hundred fifty milliliters ng Ultra Boost. Yan. Para po masustain yung pangangailangan niya. Uh, kasi nagsisilbi pong booster si Ultra Boost at uh, para po mas mabilis siyang mag-recover. Yan. Oh, yan po. Pag-atake po ng insekto, papasok na po agad ang punggos niyan. Lalo na po kapag umuulan. Yan po ang anthracnose. Yan. Kaya pag hindi po natin siya ginamot, wala. Hindi na po yan nahahabol. Dahil matindi po din ang atake ng twig borer dito. Kung mapapansin po ninyo, marami pong mga patay na dulo ng sanga. Yan po ay twig borer. Kaya gumamit po tayo ng Lambda cyhalothrin. Yan, naglagay po tayo ng one hundred milliliters mga ka-farm. Yan. So nilagyan din natin ito ng Jade. one hundred milliliters din. Yan. Kaya sama-sama na yan. Oh. Systemic and contact. Yan. Oh. Yun. Pangit. Pangit ng labas ng bulaklak. Ah, maganda yung bulaklak, pangit lang yung itsura dahil uh, yan po. Tinira agad ng insekto at fungus. Pero kayang-kaya pa po yan. After three to five days, update po namin kayo mga ka-farm. Yan po. Yan. Mahirap naman po yung puro magandang ipapakita namin sa inyo para nakikita nyo rin po yung actual na sitwasyon sa aming area mga ka-farm. So muli, God bless. Happy farming. I love you all.